Ito yung sampung senyales. Makinig kayo, ha? Baka nangyayari sa katawan nyo, hindi nyo pinapansin. Pag naranasan mo to, ibig sabihin, kumuha ka na ng baso. Uminom ka na ng tubig. Are you ready? Ten signs. Number one. Feeling fatigue. Pagkagising mo, bakit ang tamlay ko? Ibig sabihin, habang natutulog tayo, nade-dehydrate po tayo. Before going to bed, kinulang ka sa ininom na tubig, naningil nung tulog ka, kaya pag mo, matamlay ka. Oh, pagod na pagod ka. That's one of the sign na kulang wow. ka ng tubig yesterday. So, kailangan bawi ka ngayon. Kasi hindi na natin may babalik yung kahapon eh. Wow. So, pagbangon mo, uminom ka kaagad ng dalawang basong maligam-gam na tubig. Number two, dry mouth. Yan, pag napapansin mo, ako, ako nararamdaman yeah. ko na, tuyo na yung labi ko. Oh, yan. Ibig sabihin, kulang na ako sa tubig. Hindi lang na... Okay, next, number three. Leg cramps. Pagka po pinupuligat tayo, sign po yon na kulang. Oh, tama. Kasi na-dehydrate ka, lumabot yung dugo. Walang cramps. dumadaloy na magandang flow. Yes, okay, please, walang please. proper blood circulation. Number yes. four. Dry skin. Yeah, medyo tuyot yung inyong uh, balat. Mapapansin niyo yun pagka po Kina kinamot mo may kulay puti. Yan dry skin. Dry skin. Next, number five. Color of urine. Yan pagka po, iba na ang kulay ng inyong ihi. Ano dapat? Ang <laughs> dapat na kulay maputi o oh, almost white. Colorless? All de de almost white. Pag colorless kasi too much water na yon. Okay. Oh, pagka kailangan may konti pa uh, mas malabnow pa kaysa sa beer. No, pagka po, iba na ang kulay ng ihi mo, pag ihi mo, nakita mo kulay blue. Hello? Ano ka na? Alien. Alien. <laughs> Baka kulay siya na madilaw, lalo na yung mga nagpa-vitamin C sa inyo. Napapansin nyo? Okay, yung, may... sabi nyo madilaw? Kulang ka sa water. Aww. Hindi mo na-absorb. Nag umiinom ka ng multivitamins, umiinom ka ng supplements, umiinom ka ng vitamin C, at umihi ka na madilaw, walang na-absorb yung katawan mo. Iniihi mo yung vitamina mo. Oh. Ibig sabihin, kulang ka sa water intake, nagsusupplements ka nga, kulang ka naman sa water. Walang nagtutunaw. Naintindihan ka, right? Number Too six. Too much hunger. Iyan. Pagka ikaw ay gugutumin, ma ma mabilis, mabilis ka magutom. Mag Ibig sabihin, kulang ka sa liquid. Liquid. Reha dehydrated ka. Mm. Yung iba, kakakain lang. Pagkatapos kumain, wala pang tatlong, wala pang tatlong oras, gutom ka na naman. So, kulang ka sa liquid. Kulang ka sa water. O, oh, iyan. Para, apito. Pangpito, bad breath. Ayan! Oh. Sabo, dahil kulang ka sa water, yung pagkain mo nabubulok, yun yung sumisingaw na asid. Kaya bad breath. Kaya <laughs> okay, bad number nine. Dizziness. Ano? Dizziness. Ayan! Ayan yung siguro na panood nyo sa isa sa pinaka nag-viral ko na video. Yung dizziness. Bakit to? Tandaan natin, pag malapot ang dugo natin dahil kulang sa tubig, nahihirapang dumalo yung dugo pakiat sa ating brain. Kasi may dumadaloy din po dugo dyan. At dahil kulang sa daloy ng dugo ang ating brain, magkakos po yun ng pagkahilo. At usually, yung number 10, pwede pa kayo magkaroon ng headache. Headache. Okay? Hindi pa meron so, pa. Number 9. Ano number 9. Constipation. Pagka <laughs> po hindi kayo talaga dumudumi everyday, Pinaka malaking senyales yun na kulang ka sa water. Fiber and water. Usually fiber. Pero dito sa case na to, water. Yung mga anak nyo, painumin nyo ng painumin ng juice. Taka soft drinks. No. Ha? Mm -hmm. Para sila rin magkasakit pagdating ng araw. Yeah. Alright. Okay.